Nakakalungkot nga dahil etong aking Red Panther ay nanghihina na. Nung isang araw kasi ay binugbog siya ng kanyang mga kasamang isda. Kaya naman si Kuya Boy Machonurin to the rescue. Ililipat ko na nga rin pala ng lagayan itong ating alagang axolotl. Dito kasi talaga sila nababagay sa natural habitat. Kaninang madaling araw nga ay hinatid ko si Aling Regina. Dahil sa bagyo, ilang araw na rin umuulan. Nakakainis talaga kapag ganito ang panahon. Dito pa naman sa aming lugar laging bumabaha. Kaya naman isang araw pagka-uwi ko ng bahay, agad na ako nagtimpla ng kape. Saktong-sakto nga to panlaban sa malamig na panahon. Dito na nga pala ako pumesto sa harapan ng aking aquarium. Nagulat naman ako sa aking nakita. Itong Black Panther ko kasi na Oscar ay nanghihina na. Agad nga akong kumuha ng maliit na aquarium para maglagay ng tubig. Lalagay kasi tayo ng methylene blue. Ito nga pala ang ginagamit namin mga fish keeper kapag nagkakasakit ang aming mga alaga. Naglagay na rin pala tayo ng oxygen para makatulong sa paghinga. Dahil mas marami nga pala ang bilang ng convict cichlid, siya nga pala ay napagtripan. Kinain nga pala ang kanyang mga buntot kaya ito ang dahilan kaya siya nanghihina. Nandito nga pala ako para magbigay ng first aid. Kumbaga sa tao, ito nga pala ang kanilang ospital. Sana nga makasurvive itong ating alaga. Nakakalungkot lang kasi hindi na siya nagtagal. Ginawa ko naman ang lahat, mabuhay lang itong ating alaga. Pakikumusta na lang ako sa aking alagang si Jenny Lynn. Dahil wala na nga palang laman itong ating aquarium, atin nang lilinisin. Konting punas lang pala to at huwag nating sasabunin. Pwedeng pwede na nga pala itong gamitin at pwede na lagyan ng bagong alaga. At dahil malamig ngayon, maglalagay muna tayo ng asin. At syempre, hindi mawawala ang water conditioner. Maglilinis na rin pala ako ng filter. Napakadumi na nga pala nito at napakarami pang lumot. Tubig-tubig lang pala ang ating gagamitin para hindi mawala ang good bacteria. Napakalinis na nga pala nito at sinamahan ko pa ng Lavarock. Bago tayo maglagay ng panibagong isda, nag-cycle muna ako ng tubig. 30 minutes ko nga pala ginawa yun para masala ng husto. Ang ilalagay ko nga palang isda, itong Tiger Oscar. Masyado na kasing maliit tong aquarium para sa kanila. Siya nga pala ay lumaki na talaga sa akin. Siya nga pala yung binili ko kay Tisoy Fish Farm. Ito nga pala ay 65 pesos ko lang nabili. Maliit pa siya nun at dito na lang siya lumaki. At syempre, kailangan niya na makakasama. Ang napili ko nga itong albino Oscar. Ito nga pala yung binigay sa atin ni Tengting TV. Medyo mahirap lang ma-recognize kung sino lalaki at babae sa kanila. Soon nga ay magbe-breed naman tayo ng Oscar fish. Hindi nga pala sila nag-aaway at lagi sila magkasundo. May naiwan nga pala ditong convict cichlid. At dahil siya nga pala ay matapang, isasama ko na lang siya dito sa ating betta. At dahil parehas naman sila matapang, atin na lang silang pinagsama. Mapunta naman tayo sa ating mga alagang gapi. Kung napanood nyo nga pala yung video natin kahapon, dito nga pala sila nilagay sa ref tub. Itong alagang axolotl nga pala natin ay ilalagay natin sa bagong lagayan. Naisip ko nga na dito siya ilagay sa ref tub. Mas makakagalaw kasi siya na maayos at makakalangoy pa. Napakalamig din kasi ng tubig dito galing ulan. Medyo excited na nga rin pala si David mag-swimming. Medyo nakakatawa lang, para siyang butete gumalaw. Mas nakakatawa pa dito, kamukha niya yung maliit na dinosaur. Humayo ka na at magpakadami. Maglalagay na rin pala ako ng konting bato. Kailangan kasi nila to para makapagtago. Napakarami na kasing pusa dito ang dumadayo. Kanina nga ito nga pala ay napuno na ng ulan. Umaapaw na nga pala to at atin lang binawasan. Kailangan ko itong butasan para hindi siya mag-overflow. Kapag napuno kasi ito ng tubig at natapon, maaaring sumama ang ating mga fry. Ang kagandahan dito, ang tubig ay diretso na sa kalsada. Na-adapt naman agad ng ating mga gapi itong ating setup. Medyo komportable na rin sila dahil malawak ang kanilang nalalanguyan. Kapag lumaki-laki na nga rin pala sila ng husto, ay pwede na natin silang ipamigay. Ito naman yung ating mga alagang axolotl na nagre-relax na lang. Ang kailangan lang nila ay lumangoy sa ibabaw ng tubig. Dito kasi sila kukuha ng hangin para makakuha ng oxygen. Ito nga pala ang kanilang sikreto para tumagal sa ilalim ng tubig. Sana lang kahit papaano may natutunan kayo sa akin. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!